Inoferan daw siya ng lola niya ng bagay na sobrang nagulat siya. Ay nako, promise, kahit ako magugulat din. Meron pa ang dalawa dito na kailangan kong itest at ito nga yung nanalo ngayon.
From San Rafael, Bulacan.
Nung magpapakasal daw, nung two thousand nineteen si follower, nalaman daw ng lola niya na nagpalaki sa kanya. At inoferan daw siya nito at sobra siyang nagulat. At ang sabi nga daw ni lola, ipatunaw ito at ipagawang wedding ring. Nga lang, hindi natuloy na ipatunaw. At mula nga daw noon, itinago na niya ito at nung napapanood na daw niya ako, bigla niyang naalala. Gusto nga daw niyang ipatest. Yung necklace kasama lang pati itong hikaw. At eto talaga yun no, yung gold bar. O di ba nga, kahit ako talaga magugulat kapag binigyan ako ng gold bar. Ayun na nga, gusto nga daw niyang ipatest yung munting alaala sa kanya ng kanyang lola. Kaya naman, eto na, i-flex ko. Unang-una, chinek ko itong necklace. Meron ako nakitang stamp, fourteen K, pero kasi iba na yung itsura nung chain. Hindi siya yung tipo na nakikita nyo sa akin na nag-oxidize yung kulay. Eto talaga parang natatanggal siya. Pero sige, tignan pa rin natin or itest pa rin natin. Ayun naman, eto tayo sa earrings. Wala nga lang siyang pakaw ha. Pero yung itsura nito, yung design niya talaga, parang yung antique, yung matagal na. At eto nga, walang kahit na anong stamp. Yun naman, magawi tayo dito sa may gold bar. So nakalagay dito, ten grams, nine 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 nine. Kapag nakalagay ganon, nine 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 point nine, nine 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 nine, ganyan, fine gold yun or twenty-four karat gold. Meron na rin siyang deformation sa may bandang side ha, sa taas. So hindi ko alam, baka na-itest na to. And nag-smell test ako, etong chain may pagka-white, amoy bakal, pero yung iba, ala naman. Pero surprisingly, kahit may pagkasensya ng bakal, hindi naman magnetic at walang magnetic sa kanila. Ayun naman, nag-machine test ako nitong chain at kung makikita nyo nga, nasa N A. After nun, pinail ko naman itong mga hikaw at ang lumabas is fourteen K. At nung nag-acid testing nga ako, kung makikita nyo yung sample na dissolve. Confirm talaga na yung chain hindi talaga ginto. Tapos ito, pinatakan ko ng fourteen karat solution. Kung makikita nyo, hindi na dissolve. Tapos chinek ko na rin ng isa kong acid and confirm talaga na ginto ito. Ang kulang lang naman dito is pakaw, so perfect na perfect na. Tinimbang ko muna to ha bago itest. Nakalagay kasi ten grams, pero dito nasa nine point nine seven grams. Ito naman, inuna ko yung acid testing dito kasi gusto ko i-flex sa inyo na ganito yung mangyayari kapag higher karat yung kinaskas. So kapag kinaskas, magkakaroon ng mga gold dust kasi nga sobrang lambot. At nung pinatakan ko na nga ng twenty-two karat solution, ayan o, hindi na dissolve. Ibig sabihin lang niyan, hindi ito bababa ng twenty-two karat. O bakit twenty-two lang? Kasi wala naman akong solution na twenty-four. Hanggang twenty-two lang talaga. Nung chinek ko nga sa machine, akala ko twenty-four K ang lalabas. Pero yun nga lang, twenty-two K. Pero nakalagay kasi dito nine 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 point nine. Pero sa machine, twenty-two K. Pero hello, twenty-two K pa rin yun, di ba? Napaka-generous ni Lola. So pwede nila itong ipatunaw at pwede nilang ipagawa na kung ano man yung gusto nila. Tapos pagdating sa value, siguro kung kukumputin nyo, nasa more or less, nasa fifty thousand pesos na to.
Bakit nga hindi sasakit ang ulo mo? Isipin mo ha, gold na, silver pa. Ha? Eto na nga, meron na namang mga dumating sa akin at kailangan kong itest. At eto nga si follower, tinatanong niya kung pwede daw bang ipatest yung pendant at necklace na nakuha niya sa bulsa ng ukay. Meron daw kasing mark ito na A U seven fifty at nine two five. So yung A U seven fifty kasi is eighteen K ang ibig sabihin at yung nine two five naman sterling silver. Kaya siguro nalilito siya kung ano talagang uri nito. At ako wala talaga akong kasuot-suot na heart shape kaya hindi ko talaga favorite yung mga ganito. Pero anyway, since nakakalito naman talaga yung ganito, diba? So sige, i-test na natin. Kaya naman eto na, i-flex ko. And alam nyo ba, yung mga ganitong style, madalas nakikita ko siya sa Japan Gold. Magawi na nga tayo dun sa stamp. Eto meron akong nakita, A U seven fifty. Tapos eto naman yung heart shape na pendant, meron din akong nakita na A U seven fifty. Tapos hinanap ko yung sinasabi niyang ninety-two point five dito at dito ko nakita sa may lock. Yan o, kita nyo ba yan? Medyo maliit lang talaga pero meron. So syempre dito, ginamitan na naman ng napaka-cute na ilong. Wala naman ako na amoy na amoy bakal. Tapos magnet testing tayo. Naku, magnetic. Pero yung lock lang, kaya okay lang yon kasi yung lock talaga merong bakal. Pero yung chain at saka yung pendant na heart, naku, hindi magnetic, kaya very good. Yun naman, i-check muna natin yung mga stones dito. Pero ayun na nga, kung makikita nyo, alang movement. Kapag ganito nga na walang movement, usually glass yan. Magma-machine test muna tayo. Hindi ko muna siya ipapile, i-check ko muna siya. Pero nung pagkalagay ko ng tip, mild na mild lang yan, ganito yung nangyari.
Oh, may gulay. Ay, naku, nagka-stain.
At kapag ganito nang nagka-stain yung itinetest ko, nako, alam ko na yan. Pero sige, itry natin dito sa tatlong solution. Ngayon, patakan muna natin yung sample ng eighteen karat solution. Tapos sa pangalawang sample, patakan natin ang platinum solution. So dito pa lang, kitang-kita nyo na na-dissolve yung sample dun sa eighteen karat solution at saka sa platinum. At ngayon, tignan natin dito sa may silver testing solution. Dito nga, kailangan magkaroon ng red stain yung cotton buds para ma-confirm. At ayan nga yung confirmation na iniintay natin. Ngayon, sasabihin nyo siguro sa akin, ako, ang sama naman niya, nasira yung alahas, nagka-stain pa. Pero sa tinagal-tagal ko na rin namang nawawaw mali minsan. Alam ko na rin kung paano babalik to sa dati. So, ganyan lang yung ginagawa ko, dinidip ko lang siya for a few seconds sa silver cleaner. After nun, winawash ko lang sa tubig tapos pinupunasan ko. O ngayon, meron pa ring stain, diba? Tapos ganito lang yan, o ayan, ipapolish ko. O wala na. Nga dati, pinapolish ko to diretso, hindi nawawala talaga yung stain nung tip. Pero nung ginawa ko yung ganitong technique, yung stain talaga totally nawala. So ayun, ang kilatis nito talaga, hindi eighteen K, kung hindi silver.
San nga ba gawa itong mga buto-butong pinapatest sa akin? Ako, pasensya na at na-busy kaya nagbabalik po ngayon ang ating patest serye.
Eto from Quezon City. Oh, para puro Quezon City yung nagpapadala sa akin na.
So itong si follower, ipapacheck daw niya yung kanyang gold seeds. Nung nabasa ko nga yun, sabi ko parang bago to ah. Kung saan naman galing yung gold seeds, bigay daw ito sa kanila ng kasambahay ng tita niya dati. At gusto nga niyang maipacheck kasi hindi niya alam kung legit nga ba. At ako, to be honest, ito yung first time na makakapag-test ako ng ganito yung itsura. Yung tingin ko nga dito, mas mukha siya talagang coffee beans.
Bilangin natin na one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
twelve pieces pala sila lahat. Akala ko sample lang yung ipadadala sa akin, pero lahat pala. So ngayon, itest na natin to. Kaya naman, eto na, i-flex ko. Una kong ginawa is chinek ko muna itong maigi. Baka merong mga nakastamp o merong mga nakaukit. Nga lang, wala akong nakita. Tinignan ko na rin yung mga kulay kung meron bang discoloration, may oxidation, at meron akong isang nakita na parang nag-iba na yung kulay or parang naalis yung color. Ayan o, yung tinatap ko. Yun naman, nag-smell test ako, pero ala naman din ako na amoy na amoy bakal. Pasado naman sila sa smell test. Ayun naman, magmamagnet testing tayo and hopefully wala namang dumikit dito. Yun yung hino-hope ko sana, pero yun nga lang, iba yung naging resulta kasi kung makikita nyo, lahat po sila ay magnetic. Medyo nasad talaga ako dito oh. Since nga wala silang mga stamp, ang gagawin ko, magmamachine test muna ako and per batch ang gagawin ko. So six pieces muna, tapos susunod yung six pieces. Tapos hindi ko muna pala sila final ha. Yung first batch na six pieces, lahat po sila ang lumabas ay N A. Tapos eto naman yung pangalawang batch. Six pieces din to, inisa-isa ko, hindi ko rin final at pare-parehas yung naging resulta. So pag N A, ilang beses ko nang nasasabi yan, hindi po ito ginto. Ngayon, i-double confirmation natin. Ito yung aking normal acid at magkakaskas ako ngayon. Kasi ako naglinis ng stone ko, kaya ayan wala nang space. So meron pang tatlong natira. Pero nung napatakan ko na nga ng acid, etong mga sample na nauna or na-scratch ko na, eto ang naging resulta. So nawala lahat ng sample. Tapos ang ginawa ko dun sa tatlong natira, ayun o, kinaskas ko dun sa top corner. Ang tawag dyan, katamaran sa paglilinis, kaya isiningit na lang. At katulad ng mga naunang sample, eto din po ay nawala sa acid. Double confirmation, confirm na confirm po talaga na ibinigay sa kanila na gold seeds or gold coffee ay hindi po talaga ginto. Pinlate lang siya sa gold pero yung loob hindi po talaga ginto.